Hindi pa din makapaniwala ang publiko na tinapos na ni Maine Mendoza ang relasyon sa asawa nitong si ARJO Atayde. Ayon kasi sa usap-usapan ng mga kilalang showbiz columnist, hindi na daw magkakaroon ng second chance para kina Maine Mendoza at ARJO Atayde dahil basag na basag na umano ang puso ng magkabilang panig. Marami ang naglabasang resibo kung saan magpapatunay na talagang totoo ang mga akusa ni Maine Mendoza sa ex-husband nito. Marami ang nalulungkot dahil umabot pa sa publiko ang mga bagay na dapat daw ay pribado nilang pinag-uusapan. Subalit ayon sa ilang netizens, hindi daw masisisi si Maine dahil nasaktan nito at tama lang umano ang ginawa nito upang wala na daw mabiktima pang babae si ARJO Atayde. Sa kabilang banda, inamin naman ni ARJO na nasasakal na siya sa mga bintang at pagseselos ni Maine. Kahit anong paliwanag niya daw sa TV host, ay mas nananaig pa din daw sa asawa ang pagseselos at galit sa kanya. Dahil nga daw sa madalas na pagseselos ni Maine, ay hindi na umano niya kinaya at napuno na ito kay Maine. Umabot na nga daw sa nagkakasakitan sila ng pisikal, ngunit pinipilit niya umanong iwasan dahil mahal pa rin niya si Maine Mendoza. Ayon pa sa aktor, hindi daw siya mismo ang nakipaghiwalay kay Maine taliwas na naunang pahayag ng TV host. Naaawa umano si ARJO sa pamilya niya dahil maging ang mga ito ay nadadamay na din sa issue. Isa na nga daw ang ina nito sa mga pinuputakte ngayon ng mga basher. Ayon sa mga ito, konsentidora umanong ina si Sylvia Sanchez dahil pinapaboran daw umano nito lagi ang mga kagustuhan ni ARJO at never daw nitong sinang-ayunan ang mga ginagawa ni Maine. Samantala, lumabas din ngayong araw sa ilang pahayagan na di umano'y nalaman na ni Maine Mendoza ang katotohanan na pineke umano ni ARJO Atayde ang kasal nila na ginastusan niya mismo ng milyong halaga. Ayon pa sa kampo ni Maine, haharapin daw ngayon ni ARJO Atayde ang patong-patong na kaso sa mga kasinungalingang ginawa nito hindi lang kay Maine Mendoza maging sa pamilya nito. Tila may masamang pakay daw talaga si ARJO sa pamilya ni Maine dahil kilala ang pamilya ni Maine na isa sa pinakamayaman sa Pilipinas. Nakakalungkot daw ang nangyayari ngayon sa pagitan ni Maine at ARJO ayon sa netizens dahil nagsanga-sanga na nga daw ang issue na dapat daw ay pribadong nireresolba at hindi na dapat pang ipaalam sa publiko.